Ayan mga boss, yung mga mahilig dyan sa mga Bajaj. Ito mga boss, bagong Bajaj na C T one hundred. Ito yung pinakahuling labas na ng C T one hundred sa ngayon. So, ang mga binago rito mga boss, dun sa kanyang, kung ikukumpara natin dun sa C T one hundred na, uh, yung old tapos yung kanyang sumunod na model, yung C T one hundred B. So, iba na ang makina nito mga boss kumpara natin dun sa dati. Kasi ang makina nito ay kahalintulad na natin dun sa, uh, C T one twenty-five at C T one fifty na bago. Ang pagkakaiba nga lang yun, medyo maliit ang displacement nito. Tapos wala na siyang electric starter. Pero yung right crankcase niya halos, uh, same siya dun sa C T one twenty-five. Yan, saka yung C T one fifty. So yun, medyo maraming binago mga boss. At kung, uh, fanatic kayo ni C T one hundred, ito mas malakas ang puwersa nito dun sa C T one hundred sa arangkada. Pero dun sa, sa dulo, mas matining yung C T one hundred na old. Yun yung pagkakatesting ko mga boss. Pero sa lakas, yung sa, uh, ano nga, sa unang arangkada, mas malakas ang ano nito, ang puwersa. Yun, sa fuel consumption naman, hindi naman siya nagpapanlayo dun sa C T one hundred na old at saka yung C T one hundred B. Uh, yun, yun yung mga kalimitan na pinagkukumpara dyan yung kanyang fuel consumption. Pero yun nga, sabi ko, uh, hindi siya nagkakalayo. Tapos yung itsura naman niya mga boss, yun pa rin. Yung panlabas, uh, C T one hundred talaga. So ang binago ay yung kanyang makina. So tulad ng sinabi ko kanina mga boss, four speed. Uh, yun ang pagkakaiba doon sa transmission ng C T one twenty-five at saka C T one fifty, five speed yun. So sa lahat ng lineup ng C T, C T ngayon, C T one hundred, C T one twenty-five, C T one fifty, uh, para sa akin pinakamaganda talaga yung C T one fifty kasi marami siyang, uh, feature, lalo doon sa kanyang makina, marami siyang binago. So dito naman, tipid lang talaga ang hinabol dito. At yun, inuulit ko nga, uh, lahat halos ng pyesa nito tulad nung sa mga gasket. Ang makukuha nyo mga gasket nito ay pang C T one twenty-five. Halos, halos parehas yan mga boss. Yung pang ba, sa engine top end niya, uh, makukuha nyo naman yung sa cylinder packing or yung head cover gasket ay pang Pang boxer yung kamukha niya mga boss. Pang boxer, pang Rouser one three five, halos kamukha yun. Uh, yun, kung meron kayong mga motor na ganito, tapos uh, medyo, uh, medyo nahihirapan kayo sa paghanap ng pyesa, basta marami ng alternative na pyesa yan. Ihahanap nyo lang kay Bajaj C T one two five, C T one fifty, tapos kay Boxer at kay uh, Bajaj Rouser one three five. So doon lang kayo mag-focus mga boss kapag ka ganito yung uh, model ng mga C T one hundred ninyo. Uh, hindi kayo mahihirapan sa paghahanap ng pyesa. Kasi kung ang itatanong nyo sa tindahan, halimbawa, uh, pang C T one hundred nyo, medyo mahihirapan kayo kasi hindi pa gaanong available yung pyesa nito sa mga replacement. Uh, original lang or genuine lang yung mga lumalabas na pyesa nito. Uh, sa piston, yung piston kit mga boss, yun ang medyo mahirap hanapin. Kasi hindi siya kaparehas nung pang C T one hundred. Although parehas siya ng displacement yung laki, pero yung piston niya, uh, hindi, hindi kasukat. Kahit sabihin natin one hundred c c parehas siya, ay hindi nga po magkakaigi yung pang C T one hundred na old. Kaya ang gagawin nyo mga boss, uh, hahanap kayo ng alternative kung sakaling, uh, piston kit ang may problema. Pero yung Discover one hundred mga boss, uh, hindi siya gaanong available, pero yun yung kasukat. Discover one hundred na, uh, ano yun, hindi siya pamasada mga boss. Yun ang kasukat ng piston nito. Kaya lang yung valve pocket nun magkaiba, pero pwede kung wala kayong mahanap na pyesa. Pero ada do sa ibang pyesa mga boss, napakadali nang hanapin. Kasi maraming ang lumabas na Bajaj model, so dun lang, dun lang kayo maghahanap ng makakaparehas kung ganito yung, uh, modelo ng, uh, motor ninyo na C T one hundred na bagong labas. So yun mga boss, uh, uh, binigyan ko lang kayo ng idea kung sakaling meron kayo nito para hindi kayo nahihirapang maghanap ng pyesa.